Bukod sa masustansya ang niyog, abay, sari-sari mga produkto rin pala ang pwedeng gawin mula rito. Ang mga produktong yan ang bumida sa kauna-unahang Regional Coconut Summit. Yan ang ulat ni Jesse Atienza.
Sari-saring produktong gawang Pinoy ang makikita rito, gaya ng suka, ointment, accessories, souvenir items at gitara. Lahat ng yan gawa sa puno o bunga ng niyog. Ito ang sentro ng pagpupulong sa kauna-unahang Regional Coconut Summit sa pangunguna ng Department of Trade and Industry at Agriculture Department at ng Philippine Coconut Authority. Ayon sa PCA, napapanahon ito lalo na't nasa mahigit 200,000 mga coconut farmer ang nasa Central Visayas.
This is in line with the Coconut Farmers and Industry Development Plan, which is a plan that is born out from Republic Act 11524, otherwise known as the Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act, which was signed into law last February 26, 2021. This concerns the utilization of the coconut levy funds.
Layunin naman ng DTI na matulungan ang mga coconut farmer na makalikha at makabenta ng mga produktong gawa sa niyog maliban sa kopra na siyang pangunahing produkto sa ngayon na galing sa niyog.
Oh, what we're doing sa farmers natin here in Region 7 is to show them ano yung mga market opportunities from coconut other than just copra. So we're telling them, we're informing them that coconut, there are other high-value products that they can do so that they can also be more productive, more competitive, at saka mas mataas yung income at the farm level.
Base sa tala ng Philippine Coconut Authority, nangunguna ang Negros Oriental na may mahigit 100,000 magsasaka ng niyog. Sinusundan naman ito ng Cebu at Bohol, habang ang Siquijor ay may 17,000 coconut farmers. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.